Isang panibagong araw na naman sa atin ngayon, mga mare. Lunes nga ngayon at naisipan ko nga maglaba. Nung Sabado pa nga dapat ako maglalaba, kaso nga lang naisip ko na marami nga palang nagbabanlaw sa ilog pag araw ng Sabado at Linggo. Kaya ang ending, Monday na ako nakapaglaba. Yun nga lang, mga mare, nagbago nga ang isip ko na dito na lang magbanlaw sa bahay at hindi na sa ilog. Paano ba naman kasi may pasok si Mister, walang magmamaneho ng kulong-kulong na tricycle. Pag single naman yung ginamit ko, tiyak sasama yung dalawang bata at magpababalik-balik lang ako maghakot ng labahin. Kaya sabi ko kay Kuya Briggs, tiyagaan na lang namin mag-igib sa poso. Maya-maya nga ay nagising na nga si Brielle. Una nga niyang tinatanong pagkagising ay kung nasaan ang papa niya. Makapapa talaga yan, mga mare. Hindi ko alam kung ganun din yung mga lalaki niyong anak. At nagising na nga rin si Ate Erich. Nilutuan ko na nga siya ng itlog at tinimplahan ng gatas. Magkakape na nga rin muna ako niyan, mga mare, at Skyflakes, tag-isa kami ni Brielle. Habang nakasalang pa nga ang aking mga labahin ay pinaliguan ko na nga yung dalawa. Binihisan ko na rin si Ate Erich at maaga ang pasok nila dahil may drawing contest nga daw sila ngayon. Isa kasi si Ate Erich sa mga napiling makasali sa drawing contest, mga mare. Naihatid na nga ni Kuya Briggs si Ate Erich sa school. Malapit lang naman ang school dito sa amin, mga mare. Kayang-kayang lakarin. Pero dahil marunong na nga si Kuya Briggs magmotor ay siya muna ang pinaghahatid ko. Minsan sundo na din. Sa oras nga na to ay hindi pa kami nakakapag-igib ng tubig dahil may mga naunang pila pa sa amin. Kaya kumuha muna ako sa drum na inipon namin para maumpisahan ko na yung pagbabanlaw. Mag-aalas 12 na nga ng tanghali niyan, mga mare, at medyo nakakaramdam na rin ako ng gutom. Ginisang itlog at kamatis na nga lang naisipan kong ulamin. Si Kuya Briggs at Brielle ay San Marino tuna na lang daw ang uulamin nila. Tinamad na rin kasi ako magluto ng ibang ulam ngayon, mga mare, dahil alanganing oras na. Pagkatapos ko nga kumain ay binalikan ko na nga yung mga nakapila kong timba sa poso. Kung makikita nyo nga, mga mare, yung patak ng tubig sa poso ay halos 15 minutes bago mapuno ang isang timba. Natapos na nga namin ni Kuya Briggs mag-igib, bali salitan nga kami ng bomba. Sa mga oras na nga yan, mga mare, ay basahan na lang pala yung nakasalang sa washing. Hindi ko na rin napakita sa inyo yung pagbabanlaw ko dahil busy nga sa paglalaba. 7:30 nga pala ako pumila sa poso at 11:30 AM ako nakapag-igib. Ganito pala kahirap ang tubig dito sa amin, mga mare. At kung tatanungin nyo ako kung bakit hindi na lang kami lumipat sa may Nawasa, ay hindi na muna siguro, mga mare. Dahil naisip ko din na hindi naman kami nangungupahan dahil sarili naming bahay ang tinitirhan namin ngayon. Magtitiis na lang muna dahil baka soon ay magkaroon din ng Nawasa dito sa amin. Sana, 'di ba? Alas 2 ng hapon na nga ako natapos sa mga gawaing bahay, mga mare, at nasundo na rin pala ni Kuya Briggs si Ate Erich. Yan nga pala yung mga sinampay ko, mga mare. Ang sarap lang sa pakiramdam pag natapos mo na yung mga labahin mo. At ngayon nga ay inaantok na si Brielle, kaya tatabihan ko muna siya. Yun lang, mga mare. Thank you for watching!